So alamin naman natin ngayon mga kamamay, ang mga gawain ng mga babae na talagang nakapagpapabaliw sa isang lalaki. Mga girls, yes, may mga gawain po kayo na kailangan niyong pagtuunan ng pansin upang lalo, mas at higit pa kayong kabaliwan ng isang lalaki. Alam kong hindi nyo lang alam kung ano yung mga bagay na ito, pero paminsan-minsan nagagawa nyo po ito. Ngayon sa video ito mga kamamay, sasabihin ko po sa inyo ang mga bagay na kailangan nyo kumpletong magawa sa isang relasyon upang lubos kang kabaliwan ng isang lalaki. Yes mga kamamay. So bago natin to talakayin, isa lang ang hinihiling ko. Don't forget to click the subscribe button at i-like yung video ito. Kung magko-comment ka, mas ma-appreciate kita. So wag na natin masyadong patagalin, simulan na natin ang topic ngayong araw na to. So ano nga ba yung mga gawain o mga bagay na nakapagpapabaliw sa isang lalaki? So number 1, ang hindi mo palaging pag-update at pag-message sa kanya. Yes mga kamamay. Iisipin ng iba, kamamay, parang baliktad yata. Paano ko iisipin? Paano ako kababaliwan ng isang lalaki kung wala akong paramdam? Di ba? Mas maiisip ako ng isang lalaki kung lagi akong nandyan. Mas maiisip ako ng isang lalaki kung palagi niyang nakikita yung message ko. Hindi po mga kamamay. Nakikita niya lang yung message mo, hindi ito ibig sabihin na iniisip ka niya. Ang nangyayari, naisip ka lang niya. Mas gusto ko yung naiisip ka niya bago ka palang mag-message kaysa doon sa maiisip ka lang niya kapag ka nag-message ka. Pili sa dalawa kung alin ang gusto mo. Di ba? Mas maganda kung kahit hindi ka nagpaparamdam, naiisip ka niya. Okay? So, mas maganda kung iniisip ka niya kapag ka wala siyang idea sa iyo. Tandaan niyo mga kamamay, ano? Ang isang lalaki po kasi ay nananawa, nauumay kapag ka palagi kang nandyan para sa kanya. Aminin niyo mga kamamay, kapag ka palagi mong katawagan, kapag ka palagi mong kachat, kapag ka lagi mong katext, kapag ka lagi mong ka-video call, nauumay po yan mga kamamay. Hindi siya nakakapag-isip eh. Hindi ka niya naaalala. Hindi ka sumasagi sa kanyang isipan. Tandaan nyo, mas organic po na iniisip ka niya kapag ka wala kang paramdam. Mas kababaliwan ka ng isang lalaki kapag ka ganon. Okay? Hayaan mo lang siya na isipin ka. Hayaan mo lang siya na magtanong. Hayaan mo lang siya na magtaka kung bakit wala kang paramdam. Kung dati-rati sabihin na natin, masyado kang active, masyado kang present palagi sa kanya, lagi kang may update, lagi kang may miss call, lagi kang may tawag. Alam na niya yung cycle mo eh. Tuwing alas 10, alas 12, alas 3, alas 7, alam na niya. Kaya expected na niya na magme-message ka, natatawag ka.
At pangit yun, mga kamamay. Sapagkat hinihintay ka niya eh. Ang maganda, eh yung siya yung magtataka, siya yung magtatanong, siya yung magme-message sa iyo. Pasabikin nyo, yun ang gusto kong mangyari. Pasabikin nyo hanggang ang isang lalaki na ang maghanap ng oras mo. At mangyayari lang yon kapag ka hindi ka makulit, hindi ka palaging nagme-message, hindi ka laging nag-a-update. Sapat na oras lang, saktong oras lang ang kailangan mong ibigay. Mas may intriga ang isang lalaki, mas iisipin ka ng isang lalaki kapag ka ganyan. So number 2, kapag nagagawa mo rin yung mga bagay na ginagawa ng ibang lalaki. Kamamay, anong ibig mo sabihin? Yes, mga kamamay, alam naman natin ngayon, sa panahon ngayon, hindi lang lalaki ang nagtatrabaho. Kung dati, yung mga babae sa bahay lang, yung lalaki nagtatrabaho. Pero ngayon, yung mga ginagawa ng lalaki, kaya na rin ng mga babae. Kapag ka nagagawa nyo rin yung mga bagay na kayang gawin ng isang lalaki, hindi man lahat, pero may mga bagay kayong kayang gawin na ginagawa ng lalaki, mas kababaliwan ka niya. Bakit? Eh syempre, rare ka eh. Pag sinabing rare, bibihira ka. Bibihira kayo. Halimbawa, sa bahay, nasira yung bubong, tumutulo. Okay? So kung hihintayin mo pa yung asawa mo na dumating sa bahay, di ba? Kalat na, lahok na ang tubig. Eh gagawin mo dyan, lalagyan mo lang naman ng Vulcaseal saka mo kakapitan para mawala yung tulo. Eh alam mo kung paano. Kasi nga, madiskarte ka, kaya mong gawin yung mga bagay na yan, ikaw na yung gumawa. Kumpara doon sa hihintayin mo pa yung lalaki, yung asawa mo, pagod na pagod sa trabaho, paakit mo pa doon sa bubong, eh kaya mo naman, di ba? So hahangaan ka niya, kababaliwan ka niya, mabe very good ka pa niya. Baka nga mamaya, pag uwi niya ng bahay, di ba? May bembang pa. So yun yung ibig kong sabihin. Kahit hindi naman masyadong kabigatan o hindi naman masyadong hassle, kung kaya niyong gawin o kumumpuni ng mga bagay-bagay sa bahay, okay, alamin ninyo kung paano. Magpaturo kayo sa inyong asawa. Mahal, paano ba pag nasira itong ano, yung upuan natin kasi kumakalog-kalog na. Eh, magpaturo ka kung paano aayusin yan, re-repairin yan. Sa ganun, hahangaan ka niya kasi yan, nandun yung willingness mo para magkaroon ng kaalaman na ganyan, para sa ganun, makatulong ka sa kanya. Hindi lang siya palagi yung tinatawagan mo. Okay, emergency na, hindi ka pa makakilos dahil nga wala kang alam. Pero kung ikaw yung babae na maraming alam, okay, pati mga gawaing panlalaki, mas mamahalin, kababaliwan ka ng isang lalaki. Tandaan niyo yun, mga kamamay. So next, ang pagsusuot ng maaayos at kaakit-akit na damit. Tandaan niyo mga kamamay, talagang ito ay nakakabaliw pagdating sa isang lalaki. Kung ikaw yung babaeng magaling pumorma, aminin nyo, mga girls, okay? Nakakakita kayo ng ibang mga girls na talagang ang gagaling pumorma, ang gagaling pumili ng damit, bagay na bagay, yung combination ng damit, ng pantalon, at ng sapatos. Yung mga kulay na yan, Ang galing. Parang bagay na bagay. Diba? Pero kung ikaw ang magsusuot, orange na damit, red na pantalon, pink na sapatos, ano kinalabasan? Color game. Ang pangit. Mga girls, huwag ganyan. Alam niyo naman eh, nakakakita kayo ng mga maayos magsuot. Alamin niyo kung ano yung mga color combination. For example, light dress, light color din ang pantalon, white shoes. Okay yon mga kamamay. Pwede kayong maghanap online. Pwede kayong mag-search. Napakarami namang paraan eh. Okay? Alamin niyo yung mga babagay sa inyo. Sabi ng iba dyan, ba't ako sasabay sa uso? Ako magpapauso. Eh, ang pangit nga. Ang pangit ng suot mo. Tapos, ang lapad mo pa. Di ba naman yan? Mga girls, okay? I-improve nyo ang pagsusuot nyo ng inyong mga damit sapagkat kababaliwan kayo ng isang lalaki kapag ka bumagay sa iyo lahat ng isinusuot mo para sa sarili mo. Isa po yung dahilan kung bakit nababaliw ang isang lalaki. Tandaan niyo po. So next, ang pagiging palaging mabango. Yes, mga girls kayo. Dapat kayo po ang palaging mabango. Ang mga lalaki, kahit hindi ganun kabanguhan, okay lang. Pero yung babae, yung kagaya mo, kailangan may amoy ka na talagang kahali-hali na. Hindi yung may amoy ka na kalayo-layo na. Hindi yung ganun, mga kamamay, ah. Kailangan ikaw yung babaeng talagang matatandaan dahil sa amoy mo, sa bango mo. Hindi ka dahil yung babaeng matatandaan dahil sa naamoy sa iyo. Hindi yung ganun, mga kamamay, ah. Kailangan pumili kayo ng isang scent na tatatak sa ilong ng isang lalaki. Lalo na kung kayo ay may mga lalaking getting to know each other pa lang. Yung umpisa pa lamang ng inyong excited yon, mga kamamay. Gusto mong makilala yung isang lalaki, lalo na kung gwapo o nandoon sa kanya yung nakikita mong mga katangian. Exciting yon. Kaya mga kamamay, alagaan yung lahat sa inyo, especially yung hygiene. Bilang isang babae, napakahalaga niyan. Kailangan ma-impress mo kaagad, ma-hook mo kaagad sa umpisa pa lamang ng inyong pagkikita, sa umpisa pa lamang ng inyong pag-uusap. Take note, yung bibig ninyo, mga kamamay, alagaan din po, kasama yan sa hygiene. Mabango ka nga, pagbuka naman ng bibig mo, nanlalaban yung amoy. Mga girls, mga girls kayo. At mga boys, mga boys yung mga yan. Ingatan ang amoy at panatilihin palaging mabango. Isa yan, mga kamamay, sa magbibigay ng kagandahan sa inyo. Kung sa lalaki, pogi points, ano ba sa inyo? Ganda points pagdating sa inyo. Kaya palagi at piliin nyo maging mabango palagi. Nakakabaliw po yan ng isang lalaki, tandaan niyo yan. So next, ang pagiging masayahin at hindi toxic.
Tandaan mga kamamay, nakakabaliw po yan. Okay? Pag sinabing nakakabaliw, iisipin ka palagi ng isang lalaki pagka ganyan. Pag ikaw yung babaeng masayahin, lagi kang pumapasok sa isipan ng isang lalaki. Bakit? Eh kasi, ang ganda mo. Tandaan nyo, ang pagngiti, yan yung pinakamagandang makeup ng isang babae. Hindi yung kung papaano mo nilagyan ng eyelashes ang mata mo, hindi yan kung papaano mo inayos ang kilay mo. Yan ay kung papaano mo ibinibigay, ipinapakita ang saya at ngiti sa ibang tao. Wala nang mas gaganda pa dyan kapag palagi kang ngumingiti. Kumpara doon sa mga babae, tingnan mo pa lamang ang itsura, lagi na nakakunot ang ulo. Lagi nang ang init ng aura, ang bigat ng aura, toxic pang ugali, laging sumisigaw. Lagi ko sinasabi sa inyo mga girls, mga babae kayo, huwag kayo palaging sumisigaw. Nakaka-turn off po yan. Okay? Akala nyo lamang yung pagsigaw-sigaw nyo, nakaka-boost ng confidence. Hindi po. Ang confidence mga kamamay, yan ay kung papaano ka kumausap ng maayos, magbigay ng respeto, kaya mong tumindig, kaya mong tumayo, kaya mong humarap, kaya mong makipag-usap ng maayos sa ibang tao. Hindi yung depende yan sa lakas ng boses. Hindi po. Wala po yun. Ang self-confidence ay hindi nakadepende sa lakas ng boses. Yan ay kung papaano mo i-deliver yung mga sinasabi mo. Yun ang confidence mga kamamay. Hindi ka takot, hindi ka nahihiya, hindi ka nagpapanik. Yun ang self-confidence. Kaya alisin nyo na sa sistema ninyo mga kamamay, yung pasigaw-sigaw nyo ganyan, nakakababa yan ng tingin, ng value pagdating sa isang lalaki. Kaya mga kamamay, ako nagsasabi sa inyo, yung pagiging masayahin at hindi toxic, isa yan sa mga bagay na kinababaliwan ng isang lalaki. And last, ang hindi mo palaging paghahabol. Yan mga kamamay, napakaganda rin po nito. Kung gusto mong kabaliwan ka ng isang lalaki, tigil, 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 tigilan mo na ang paghahabol. Hindi po nakakataas ng value yan. Imbes, nakakababa po ng value yan. Mga girls, isipin nyo, kung merong isang lalaki o isang taong palaging habol ng habol sa iyo, nagmamakaawa sa iyo, nanghihingi ng attention sa iyo, di ba? Ang pakiramdam mo niyan ay parang napakataas. Napakataas mo, napaka-high value mo doon sa taong na yon. Kaya anong ginagawa mo? Hindi mo siya pinapansin, di ba? Palayo ka ng palayo sa kanya. Masaya ka pa na may naghahabol sa iyo. Ganon din po pagdating sa isang lalaki. Kung titigilan mo ang paghahabol, malamang sa malamang, bababa ang pride ng isang lalaki. Bababa ang ego ng isang lalaki. Kung kaya't mas kababaliwan ka niya kapag kaganon. Okay? Hindi niya makikita ang halaga mo habang sunod ka ng sunod sa kanya. Hindi niya makikita ang halaga mo hanggat hindi ka lumalayo sa kanya. Kaya mga kamamay ha, tigil-tigilan niyo na ang paghahabol para mamiss ka ng isang lalaki, hanap-hanapin niya ang value mo, hanap-hanapin niya ang presensya mo sa isang relasyon.
Kaya mga kamamay, ang paghahabol ay hindi pagpapakita ng pagiging high value babae. Yan ay pagpapakita lalo na ikaw ay isang marupok at low value babae. Kaya ngayon pa lang, mga kamamay, tigilan nyo na po ang paghahabol. Wala pang maitutulong na maayos, wala pang maitutulong na maganda yan. Sa halip, kung ikaw ay palagi maghahabol, kaaawaan ka lang niya. At ayoko na mahalin kayo ng isang lalaki dahil lang sa awa. So mga kamamay, yan lang muna mga kamamay ngayon ang mga bagay na kailangan nyong gawin upang mas lalo kayong kabaliwan ng isang lalaki sa inyong relasyon. So for more video, love advice, gusto magpa-shoutout, mag-comment lang po kayo sa baba ng video ito. Mahal ko po kayo, gusto kitang makilala, kaya mag-comment ka rin dito. Pangalan mo, taga saan ka, shoutout kita next video. So see you for our next vlog. Mahal ko po kayo. Paalam.